Ay may mga elite forces. Meron din ang mga sibilyan. Ito ang mga puwersa Ilaga ng Manero Brothers na di umano ay hindi tinatablan ng bala.
Mula Nueva Ecija, Fort Magsaysay, nagtungo kami sa isang lugar kung saan isang tila alamat na sa larangan ng digmaan ang nagkukuta. Sa General Santos, Mindanao, isang grupo ng mga sibilyang militar na pinangingilagan, ang mga tinatawag na Ilaga. Isang grupo ng mga tagapagtanggol na di umano'y di tinatablan ng anumang klase ng armas tulad ng itak o bala. Mas kilala ngayon bilang grupo ni Commander Bukay o ang grupo ni Norberto Manero Jr. Dito tuwi na siyang binibisita ng grupong kanyang itinatag bago pa man mag-martial law.
Nabuo itong grupo mula nung kapanahonan na kulang pa ang mga armed forces natin at saka yung mga maraming mga pangyayari na mga ginagawa ng mga bandido dito sa parteng Mindanao. Dahil sa wala na kaming ibang recourse kung hindi na magbuo ng isang grupo para na ipaglalaban namin ang mga katarungan ng mga kapwa naming mga Kristiyano.
May balita, sir, na hindi tinatablan ng bala o anumang klase ng sandata mga Ilaga. Gaano po katotoo ito?
Yan ay sa palagay ko siguro mayroon din na nangyari na sa encounter, naswertihan lang na hindi na tamaan. So ayan siguro ang kwan. Pero sa aming paniniwala, basta't ang pakikipaglaban mo ay hindi pang personal para sa kwan, palagay ko siguro medyo binibigyan din sila ng tawag na blessings na hindi madisgrasya, ganun.
Isa sa mga tumatayong leader ng mga Ilaga ay si Commander Ligaya. Bukod sa bihasa sa pakikidigma, may espiritual anya na anyo ang mga Ilaga.
Ang experience namin yun sa gera, magtindog kami, kung sa bakbakan kami, hindi kami kukover. Ang kuha namin yan sa gera namin, kung nandoon na kami sa gera, standing position kami. Hindi kami magdapa, hindi pwede kami sa kahoy. Harap-harapan yung aming sa operation.
Bukod sa samahang armado, isang relihiyosong grupo ang mga Ilaga. Taimtim sa pagdarasal, na kadalasan ay Latin na isinalin sa salitang Ilonggo. Taglay nila ang mga gamit na anila ay mabisang panlaban sa kapahamakan, mga anting-anting na nagmula pa sa mga matatanda.
Hindi ba kayo tinatablan ng bala?
Hindi man kami natablan.
Bakit?
Yung mga gamit namin, mayroon kaming ginainom.
Mayroon kaming ginainom na para hindi kami matabla ng bala.
Sari-saring anting-anting ang nakabalot sa katawan ng mga Ilaga. Sa paniniwalang nagmumula rito kasabay ng kanilang pananalig ang proteksyon laban sa kapahamakan.
Paano kayo nasimulang nasali sa Ilaga?
Matagal na kasi ako rito sa Mindanao, pero ang lahi din namin is Bicol din. Pero matagal na ako rito sa Mindanao. So, si Commander Inday Ligaya, nung bata pa ako, siya ay idol ko na po siya.
Dahil
Dahil sa maraming kabutihang naitulong niya dito noon sa labanan ng Christian and Muslim sa panahon ng Black Shirt and then Ilaga.
Bakit ka nahimok na sumali?
Ako kasi, sa totoo lang, hindi ako purely commander noon kasi nung bata pa ako, eh, nakita ko nung bata pa, mahilig din kasi ako sa mga ganyan ba, mga agimat. So, nakita ko yung mga tauhan ni Commander Inday Ligaya nung nakipagbakbakan sa mga black shirt noon. So, wala namang nasawi.
Ayon kay Commander Inday, dahilan sa mas bihasa sila sa kabundukan at may natural na proteksyon sa mga bala, sila ang mga ipinopronta ng militar sa labanan.